Hello po. Ayon sa World Health Organization, ay masama pala sa tao ang laging nakaupo at matagal na nakaupo. Sino kaya yung mga taong ganito, no? Medyo may mga trabaho kasi na it requires na matagal tayong nakaupo, pwede silang at risk sa mga ganito. Kapag ikaw ay madalas na nakaupo, more than 2 hours, ay posibleng may komplikasyon ito. Ako po pala ang inyong NayDarna, ang inyong PWD but never a disability, NayDarna, your online doc. At ayon sa pagsusuri, pwede itong magdulot ng diabetes kasi more or less sedentary na ang lifestyle natin, no? Pagkataba, ayaw natin lahat yan. Pagmamanhid ng paa at pagbuo ng clot o pagbuo ng dugo sa binti. Kapag lagi tayong nakaupo, mas tataba ka dahil sa kakulangan ng exercise. Recently, exercise na ang lagi kong sinasabi sa mga videos ko, no? Kailangan makinig tayo mabuti. Kasi tayo, pag minsan hanggat hindi natin nararamdaman ang sakit o hanggat wala tayong sakit, hindi tayo mag-e-exercise, hindi tayo mag-change ng lifestyle natin, which is hindi po tama, no? Dahil alam na natin na possible na magkaroon tayo ng mga sakit na yon, dapat sundin na natin. Okay? Pwede rin itong, sabi ko kanina, magdulot ng diabetes dahil konti lang yung physical activity natin at lagi tayong nakaupo. Okay? Ang pinakaseryosong komplikasyon ng pag-upo ay pwedeng magkaroon ng pamumuo ng dugo sa binti. Nangyayari ito pag pwedeng mangyari dito ay ang paglipat ng dugo sa ibang parte ng katawan natin at yung iba sa baga, no? Nahihirapang huminga ang pasyente at ang tawag natin dito ay pulmonary embolism at ito ay nakakamatay. Pwede rin po magka-fat wallet syndrome. Ano po ba itong fat wallet syndrome? Sana all fat ang mga wallet. <laughs> Hindi po ganun yon, no? Usually, ito ay nakukuha sa matagal na pagkakaupo, lalong-lalo na kapag yung naupuan natin, yung mga wallets natin sa ating pagkakaupo. Usually, ito sa mga lalaki, no? Nangyayari po dito, nagkakaroon ng peligro, kaya naiipit yung ugat natin, yung nerve natin sa may puwet. Kaya magdudulot ito ng pagmamanhid sa ating mga paa.
Diba? Madalas itong mangyari sa mga lalaki, sa mga drivers, okay? O kaya naman sa mga executives na laging nakaupo. Kaya, ano ang mga solusyon natin? Tumayo-tayo rin tayo pag may time. Gumalaw, galaw din tayo. So, una, sa bawat 30 minutes nating pagkaupo ay tumayo tayo ng 2 minutes para mag-stretch. Stretch. Kung isang oras naman po tayong nakaupo, kailangan pong maglakad-lakad tayo ng kahit na 5 minutes lang. Kaya lang konti lang yun eh. So, ganito po, tuturuan ko kayo. Kapag uupo po tayo ng 2 oras, make it a habit na 20 minutes po mag-rest din po tayo. Ang pag-rest natin, hindi ibig sabihin hahawak tayo ng cellphone, kundi maglakad, lakad, lakad, lakad po tayo. Mag-rest lang. Ganun lang. For every 2 hours. Kung hindi naman kaya, or kapag mas konti, which is better, no? Mas konti ang ating pagkakaupo, mga 30 minutes, tumayo lang po ng 2 minutes. Then, kapag isang oras naman, tumayo po tayo at maglakad. Okay ba yon? Gumalaw, galaw, galaw po kahit nakaupo. <laughs> Paano po yon? Pwede pong habang, kunwari, nagta-type po kayo o talagang hindi kayo maistorbo sa pagkakaupo nyo, pwede nyo pong exercise po ang katawan ninyo. Okay? Galaw-galawin nyo po ang paa nyo, ipadyak nyo. Ganyan, hindi nyo lang po nakikita. Pumapadyak po ako ngayon para tuloy-tuloy po ang pagdaloy ng ating mga dugo. Yon, tama po, no? Tapos, kung sasabihin nyo, ang hirap namang mag-exercise, Nay. Sa simpleng stretching exercises lang po, eh, malaking tulong na yon. Kung wag nyo pong iipunin, wag nyo gagawin lahat ang ehersisyo, kunwari, paggabi, kasi kung buong araw ka nakaupo, hatiin nyo yung exercise. Pwedeng sa umaga, pwedeng sa gabi. Okay? Tapos dun sa fat wallet syndrome, para hindi tayo magkaroon nun, sana magkaroon lang tayo mga fat wallet, hindi yung fat wallet syndrome, ilagay ninyo sa harap ng inyong pantalon ang mga wallets. Or pwede namang bawasan nyo ang laman ng mga wallets nyo at ibigay nyo na lang sa amin. Hindi, joke lang po.
<laughs> Kung madalas naman pong gumamit ng computer, nabanggit ko na po ito kanina, mag-break at maglakad ng mga 20 minutes po. No? Yun po ang rule natin, rule of twos. Ano yung rule of twos natin? Kapag 2 hours na tayong naka upo dahil sa computer, dapat mag-break din po tayo ng 20 minutes. Okay? Para rin po pangalagaan natin ang ating mga mata, hindi lang po ang ating mga paa, hindi lang mga puwet, hindi lang po yon, no? Para rin po maiwasan natin yung computer vision syndrome na diniscuss ko po sa Itulay ni Doc. Okay? So, ayun. Ang tatandaan po natin lagi, gumalaw-galaw upang ang ating buhay ay humaba. Salamat po!